Mga bossing, ito yung gagamitin natin ng mga pebbles. Ayan, share ko sa inyo kung paano mag uh, wash out. Ayan, or yung uh, magka-install ng ating mga pebbles, kung paano ito ginagawa. Siyempre, dito mo lang mapapanood dyan sa channel ni JULYEMZ. So, bali ang gagamitin natin dito mga boss is yung ating pebbles, and then gagamit tayo ng white cement. Ayan. At so yan mga boss, so bali ito na nga, mag-umpisa na tayo ditong maggawa ng ating washout pebbles. So bali yan, nakikita ninyo yung ating uh, preparation dun sa ating uh, design. So bali gumamit tayo ng tiles, tapos meron tayong borders. So yung borders niyan mga bossing, depende na sa inyo kung gaano kalaki yung gusto nyong gawin na mga borders. Okay? So ito bali yan para magkaroon lang kayo ng idea. And then ngayon, kinakailangan yung ating preparation nitong ating uh, lalagyan ng pebbles, kinakailangan mga nasa one centimeter lang yung kapal. Or depende sa pebbles na gagamitin ninyo. So yung gagamitin kasi namin dito, ito yan oh. Ah, sobrang liliit niya. So halos ang size nito is one eighth na lang. Or uh, one fourth ano mga boss. Pero ano siya eh. Ah, uh, mix siya, mix. May malaki, may maliit. And then ang gagamitin natin dito is yung tinatawag na white pebbles. Yan, nakikita nyo, white pebbles. So bali meron tayong mga pebbles na uh, gawa sa marmol, may mga pebbles na may mga coral, so iba-iba. So depende sa panggagalingan ng ating mga pebbles ano. So pero kara, kara kalimitan, yung ating mga white pebbles is made out of uh, marble. Okay? So ngayon, lilinisin lang natin yung ating uh, paglalagyan para kumapit ng mabuti yung ating uh, gagamitin, uh, gagawin na wash out. Bago natin gamitin yung ating mga pebbles, so kita nyo, pinapahugasan ko muna siya para malinis kasi may mga dumi ang kasama. So ayaw natin na ano, ayaw ko na makasama yung mga dumi. So kaya yan, pinapahugasan ko. Ayan, ito ay malinis na. So ayan, kita natin purong ano na to. Ayan oh, pebbles na lang. So wala na siyang mga dumi. Okay? So ayan, bali white cement yung gagamitin natin na mixture dito sa ating pebbles. So kalimitan, ang ginagamit namin minsan purong semento. Kaso nga lang, syempre, uh, depende rin sa klase ng pebbles na gagamitin namin. Kung uh, kailangan bang gumamit ng white cement or semento. So ito, kaya namin na gumagamit kami ng white cement kasi yung ating pebbles na gagamitin maraming butas-butas. So papasukan ng semento yung mga butas na yon, and then pwede yung mag-cause ng uh, pagdumi na tingnan, no? So papangit yung ating uh, gawa, kaya white cement na lang. So kahit makapasok man yan sa butas ng mga pebbles, puti siya, malinis pa rin tingnan. Yan. So bali sa tools naman na gagamitin natin, rodelang baka lang at saka kutsara. So ito, wala kasi akong dalang rodelang uh, buo. Yung may ngipin to, pero okay lang yan. May part naman niya na walang ngipin, no? So yun yung gagamitin natin para ilubog yung mga pebbles at hagudin yung pebbles mamaya. So yun mga boss, so bali first step na gagawin natin, Lalagyan natin ng white cement yung pagitan ng ating tiles, yung ating mga border. So bali ang technique natin ito mga boss is dalawa, no? So pwede nating i-mix yung pebbles dito sa ating white cement. Pwede rin nating ganito ang gawin. So, so tsaka natin siya lalagyan ng uh, pebbles mamaya pag okay na itong ating lalagyan. Yan, so bali yung ating ginagawa, kuha ng pebbles, ano. So yan, latag tayo ng ating uh, white cement and then bubudburan natin ng uh, bato. Yan. So magiging ganito yung itsura niyan mga boss. Lalabas talaga yung mga puti, yung ating mga white cement. Pero mamaya lilinisin naman natin yan, ano. Yan. Huwag mo na ikalat, dito lang. So yun mga boss, so bali na puno na natin ng uh, pebbles to at saka nung ating uh, uh, white cement, ano. So ang gagawin natin, patutuyuin natin yan. Uh, titingnan natin, no, kung ilang oras. So bali malalaman naman natin na tuyo na yan pag hinawakan natin is uh, hindi na ano, kumakapit yung white cement sa mga daliri natin. So tuyo na yon, pwede nating hagudin mamaya ng foam yan. So bali sa pagwa-wash out natin, pwede natin gamitan yan ng uh, sprayer, compressor, no, kung meron kayo. Uh, pwede rin tayong gumamit ng mga power spray na power tools. And then kung wala, pwede mano-mano foam. Yan, kung talagang no choice, no, wala kayong mga option ng mga sinabi ko, foam lang, mano-mano, pwede na yon. Kasi nga, ito na yung ating uh, finished product ng ating washout pebbles. Ayan, so bali basa pa siya, no? So bukas, uh, pag tuyo na siya, okay na yan. So bali kung gusto nyong kumintab to mga bossing yung ating uh, pebbles na yan, lagyan nyo siya ng tinatawag natin na Doctor Seal. Pwede nyo siya lagyan ng Doctor Seal. Yan, kung gusto nyo kumintab. Then protection na rin para hindi magkadumi kasi kita nyo puti, no?